Ay, Jay, wala ba tayong soft drinks dyan?
Mamaya, libre kita. Ah, Angas ng laro natin kanina, no?
Ganda nga ng laro natin eh. Panalo palagi.
Aba, syempre, pa, ako pa ba eh, alam naman na ako yung M V P sa team natin.
Pero napansin mo ba yung kalaban natin sa kabila? Yung isa, yung medyo maputi na malaki katawan?
Gigil na gigil nga sa akin yun eh. Parang gusto niya nga niya ako sapakin. Eh, paano ba naman? Ang bobo maglaro. <laughs> Eh, lampa-lampa nga eh.
Uy, Jay!
Uy! Hey boy!
Enzo! Hey, best friend! Ano? Kamusta?
Teka lang. Nandito yan.
Tambayan natin to, di ba?
Bihira naman, oh. Eh, ang laki-laki ng lugar, oh, tapos dito ka pa talaga pumunta.
Ito naman, no eh. Parang di ka na nasanay. Halos araw-araw tayo nakatambay dito.
Nalibadbaran ako sa pagmumukha niyan eh.
Teka lang. Eh, mag-best friend nga kayong dalawa.
Best friend, eh, hindi ko nga kilala yan.
Oh.
Kapal naman niya. Visit naman, oh. Sira tuloy yung araw ko. Sige, Enzo, mauna na ako sa court. Sira yung araw ko.
O Jay, bumalik ka dito. Nakatampuror talagang taon to. Ano ba nangyari sa best friend mo?
Eh, di ko nga alam eh. Basta, simula kasi nung naging kami ni Eden, di na ako kinakausap. Tsaka, lagi nang nalayo sa akin pag nakikita ako.
Eh, baka yun yung dahilan mo eh. Baka naman may gusto yung si Jay kay Eden.
Eh, Enzo, hindi mangyayari yun kasi siya nga yung dahilan kung bakit naging kami ni Eden eh.
Eh, yun naman pala eh. Gawin mo na lang, kausapin mo na yung best friend mo. Para magkabati na ulit kayo.
So sige, bukas kakausapin ko agad siya.
Eh, sakto-sakto naman, bukas may laro tayo, di ba? Tawagan na lang kita, tapos magkita tayo para sabay na tayo pumunta doon.
So sige, Enzo, salamat ah.
Sige. Tara, muna na ako.
Sige.
Jeboy, yan ang nangyari. Sabi mo, magbabasketball kayo, eh, ba't bumalik ka kaagad?
Ito kasi si Jay, di ko maintindihan eh. Di ko alam kung bakit iniiwasan ako tsaka ang laki ng galit sa akin eh.
Eh, bakit hindi mo kausapin? Ikaw yung maunang kumausap.
Eh, Eden, paano ko kakausapin eh, hindi nga ako kinikibo.
Ano ka ba? Di ba may sasabihin ka din sa kanya? Tsaka walang mangyayari kung ganito lang kayo lagi. Jeboy, wala namang mangyayari kung hindi mo kakausapin yun. Hindi mo uunahan. Mas maigi na ikaw magpakumbaba. Para naman malaman natin kung ano yung side niya. Isa pa, alam ko, tinuring mo na rin na kapatid yun si Jay.
Sa bagay, may point ka. Eh, sige, sige Eden, puntahan ko na lang muna siya.
O sige, hintayin kita dito mamaya.
Sige, bye-bye.
Saan din si Enzo? Anong oras na oh? Tagal naman.
Uy, Jay, kanina pa? Ba't di ka ba nakapagbihis?
Enzo naman? Nananadya ka na ata eh. Alam mo naman, ayaw ko makita yung pagmumukha ng taong yan tapos sinama mo pa dito.
Ito naman, oh, best friend mo to, di ba? Tsaka matagal na hindi nakapaglaro to eh.
Anong best friend? Eh, hindi ko kilala yan eh. At saka isa pa. Dapat sinabi mo na isasama mo yan. Hindi sana hindi na lang ako nag-antay sa'yo at saka... Alam mo, mas mabuti pa. Mauna na lang ako sa court. Nakakawalang gana eh. Lalo na pag nakikita ko yung pagmumukhang yan. Sumunod ka na lang.
Ah, uh, Jeboy, pasensya na. Nabala pa tuloy kita. Di talaga alam eh. Galit na galit talaga si si Jay eh.
Okay lang, Enzo. Sige na, sumunod ka na doon. Mamaya, madamay ka pa sa galit sa akin nun eh. Sige na.
Sige.
Oh, ano? Panalo ulit. <laughs>
Ay, galing talaga ng team natin.
Siyempre naman eh, ginalingan ko eh.
Ayan ka na naman, kayabangan mo na naman.
Ah, uh, bakit eh, nagsasabi lang naman ako ng totoo eh.
Eh, alam mo, di pa rin umubra si malaki, no?
Paano ba naman ilalampa-lampa nga? Eh, nung unang laro nga natalo eh. Ngayon, dalawa na. Dalawang talo na. Sobrang sikip na sa dibdib nun sa kanya. <laughs> Oh.
Buti na lang nakita kita.
Uy, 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 pre, pre, teka lang. O, pwede pag-usapan na lang yan.
Ano? Uy, pangit. Kung makialam dito. Di porket nanalo ka, kumakasta ka kung sino ka.
Hoy.
Hoy, pasalamat ka. Hindi pa ako nag-diet. Kung nagkataon nag-diet ako, siguraduhin ko, ako yung mananalo. Ha?
Bakit?
Uy, uy, tama na, pre.
Ano? Ha?
Yabang nito ah. Sige, okay ka lang? Okay lang kayo, Enzo?
Okay lang, Jeboy. Salamat, ah.
Ah, uh, Jeboy. Maraming salamat ah. Sa kabila ng lahat ng ginawa ko sa'yo, nakuha mo pa rin akong tulungan.
Ay.
Kaya,
Ano ba, Jay? Best friend tayo, di ba? Tsaka isa pa. Kapatid na turing ko sa'yo. Kaya kahit kailan, di ako magtatanim ng sama ng loob. Ah, uh, Jay, kaya nga pala ako naparito kasi gusto ko itanong kung bakit ba galit na galit ka sa akin tsaka lagi mo akong iniiwasan.
ah, uh, Jeboy, pasensya ka na. Ganito kasi yun. Oh, Jeboy, ba't di ka pa nakabihis? Maglalaro tayo.
Tako di ako pwede. May date kami ni Eden yun. Di ba alam mo naman mga sarili namin? Tsaka na ako. Susunod na laro na ako. Promise. Sige na.
Hello, J-Boy?
Oh, bakit?
Oh, asan ka na? Kanina ka pa namin inaantay dito. Nandito na yung ibang tropa na natin. Alam mo naman na birthday ko ngayon, di ba? Imposible namang mawawala ka pati sa special na araw ko.
Ay, oo nga pala pare, happy birthday! Nga pala pare, nandito ako sa pamilya ng girlfriend ko. May importante lang kami pinag-uusapan eh. Kaya mo, susunod ako dyan. Hintay mo lang ako. Sige na, babay na.
Tagal naman ni J-Boy, malilate na kami. J-Boy! J-Boy!
O Jay!
Ah, kuya, nandyan po ba si J-Boy? Kasi malilate na kami sa simbahan eh.
Eh naku! Nakaalis na yung magjowa. Kasama si Eden. Di mo ba tinawagan bago ka pumunta rito?
Di naman nang nagsabi sa akin.
O siya, pumunta ka na ng simbahan para umabot ka sa misa.
Sige, Kuya Charles, salamat na lang po.
Ah, sige na, sige.
Ah, kaya naman pala nagagalit ka ng ganyan eh. Ah, Jay, maiintindihan mo rin ako pag nagka-girlfriend ka. Tsaka nga pala, Jay, maraming salamat ha. Kundi dahil sa'yo, di kami magkakakilala ni Eden. Tsaka, Jay, simula nung naging kami kasi ni Eden, dami na nabago. Nawala lahat ng bisyo ko, lahat ng kalokohan ko. Tsaka, Jay, kaya nga pala ako nandito para sabihin sana na ikakasal na kami. Tsaka, ikaw best man ko ah. Tsaka, ikaw rin, Enzo ah. Huwag ka mawawala ah.
Talaga? Talaga? Gustong gusto ko yan. <laughs> Congrats, pare! Ah, siya nga pala, Jeboy. Pasensya ka na ah, kung nagtanim ako ng sama ng loob sa'yo. Eh, nasanay lang kasi ako na lagi tayong magkasama eh. Tsaka, lagi tayong magkakampi sa lahat ng bagay. Eh, naninibago lang ako mula nung nakilala mo si Eden.
Huwag ka na nga magdrama dyan. Tara na, mag-celebrate na tayo. Ikaw talagang drama-drama mo eh.
Tara na!